Hello guys, ito na po yung ating part two sa ating video dito sa open canal. Bali ito po yung part na dito sa part na to. Ito yung habang sinusundan ko tong pulang kotse ito sa may bandang crossing. Yan. At uh, didiretso sana ako niyan pa kaliwa ay kanan, kaso wala, sinundan ko na lang yung kotse na pula dahil sa sabi ko kailangan kong lagpasan itong kotse na pula. At ayan, marurot ako dyan ulit. Hinarurot ko yan hanggang sa dulo. Punta ako dun. At ayan na nga guys. Bali yung tatlong, yang tatlong motor na yan, yan sa una, ayan sa gilid. Bali humarurot din sila pagka kita nila kung humarurot ako. At ayan, nakikita niyo yung sementeryo na yan. Yan po ang himlayan sa Gentry. Yan po ang libingan dito. At ayan po yung kotse na pula yan. Sa pag-overtake ko sana sa kanya. Kaso merong Wigo doon na kulay orange sa harap niya. At biglang sumingit itong pasyo na to, pasyo, tawag dyan. Di na naman ako makahabol sa nila guys. Ito, at sa dito nakachempo ako dito sa time na to. Bali, yan, hinarurot ko ulit. Ayan na naman. Bali dito sa part na to guys, ayan, may, may umovertake na naman sa aking motor. Bali, wala akong magawa kundi sundan ko na lang lahat sila. At ito yung part na to, dito sa part na to, ayan. Yan yung may malaking uh, tarpaulin na yan, uh, billboard, ayan. Yung river bank na nakalagay, river park pala, river park, yan. Pag kumanan ka dyan, pa Lancaster yan. Yan, dyan, dyan part na yan. Tapos itong part na to dito guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo, yung pina, pinaka uh, nangyari talaga. Ayan, pagka kurbada ko dyan, bali pag kurbada ko ng ganyan, ayan, kumurbada ako niyan, buti, ayan, nalampasan na naman ako. Bali, lumampas sa akin dalawang motor, nali humabol na naman ako dyan. At dito sa part na to, yung part na yan, yung may poste dyan, eh, may poste dyan sa kaliwa, ayan. Makikita nyo yung poste dyan bago, bago ko malampasan yung sasakyan na yan. Dito sa part sa kaliwa, may poste dyan. Dyan ko nakita yung, ayun, yung maroon na sasakyan. Ayan, nalampasan ko yung poste na yan. Bali dito guys sa pababa na to, kasi lubak na to, kailangan ko mang patayin yung aking camera kasi maalog na. Sige na. Bye-bye!